Audio Jungle.
Ito yung mga itatanim namin na fire tree. Yan. So ito, tinanim ko po ito sa bahay. Tsaka nag-recycle din po ako ng mga bote. Yan. Para hindi naman po masayang. Kasi dami po naming mga ganito. So iniipon ko lahat ng mga plastic para paglagyan ko ng mga tanim. So yung iba, malalaki na po talaga. Ayan o. Malaki na. So ngayon lang po kami ulit makakapagtanim kasi ngayon lang po kami ulit may time. Kaya eto, nandito po kami ngayon sa bundok para magtanim. So see, nirecycle ko po talaga lahat ng mga bote. Pero itong mga to, pwede ko pang i-recycle to ulit. Pwede ko pang pagtaniman. Kaya mamaya, kukunin ko siya ulit. After namin matanim dito. So, puro plastic talaga yung ano. Nasa fifty pieces din po yung itatanim namin yung fire tree. Yan, so nabuhay po yung mga tinanim ko sa bahay. Yan. So ngayon, dito namin siya itatanim. Kasi dito po sa bundok, may mga part talaga na wala ng puno. Yan. So dito, tataniman po namin dyan. Yan. Saka dito po kasi sa Pangasinan, dito sa Mangatarem area, lalo na sa part ng Bunagan, dun sa tinaniman naming bundok, dun sa kabila, nasunog po yung mga tinanim namin doon. Kasi may mga tao po dito talaga na sinasadya nilang sunugin yung bundok dito. Kaya wala po talagang nagtatagal. Kasi yearly po talaga, sinusunog po nila yung bundok doon. Ewan ko kung ano yung problema ng mga tao dito. <laughs> Kasi instead na magtanim po sila, ganun po yung ginagawa nila. Sinusunog nila. So wala din talaga silang concern dito. Kaya wala po talagang may gustong magtanim doon eh. Yan. Pero dahil wala pong fire, fire break, yan. So nasunog po talaga lahat ng tanim namin. Sayang din. At saka binili din po kasi namin yung mga tinanim namin doon. So nasayang lang din yung pera namin. Pero mas sayang kasi yung mga tinanim naming halaman kasi malalaki na po sila.
Yan. So wala din po kami magagawa kasi ganun po yung mga ugali ng mga tao dito. Minsan wala din pong concern sa kalikasan po natin. Kahit na anong gawin po namin, kahit pilitin namin magtanim na magtanim. So may mga taong ganun din po talaga. Pero mas maganda po sana kung ma-bulldozer doon tsaka makagawa ng fire break para hindi na po kumalat yung apoy. Kasi ang problema po doon, walang fire break. Kaya dire-diretso po yung sunog niya hanggang umabot po sa taas ng bundok. So kung napanood niyo po yung mga videos ko that time, ano talaga, mga month of uh, May, June, July, nagtatanim po kami. Kahit sabi ko, <laughs> kahit mangitim ako, basta gusto ko magtanim. Gusto ko magtanim kasi ano po ako, nature lover po ako eh. So gusto ko po talaga ng ano, taniman dito para dumami po yung puno dito sa bundok. Yan. Saka dito, oh, wala na ring mga puno. Nakakalbo na dito. Kasi may mga nagkakaingin po dito eh. Tsaka yung mga iba, nagsusunog sila, tapos napapabayaan. Kaya kumakalat po, lalo na pag ano, mga summer. Yan, so masyadong mainit. So pag nagsunog sila or nag, nanigarilyo sila, nagtapon, yan, susunog na po talaga lahat. Kaya kung nature lover din po kayo, magtanim na lang po <laughs> kayo sa mga area ninyo na malapit sa inyo.
Kung masipag
Pag pa po kayo, lahat ng mga kinakain nyo na may buto, itabi nyo. Yan, para patuyuin ninyo. Tsaka ganun din po kasi yung ginawa ko. Yung buto na, buto ng ano, fire tree, galing pong Bolinao yon. So dati kasi nagustuhan ko yung ano, yung fire tree, ang ganda kasi ng bulaklak niya, kulay red. So sabi ko dun sa dun sa babae na nakilala ko dun sa part ng Bolinao na pinuntahan namin, ipunan niya ako ng buto yon. So nung pag-alis po namin, binigyan niya ako ng buto. Tapos nung pag-uwi naman po namin, yun, tinanim ko siya. And then mga ilang weeks lang, meron ng umusbong, tsaka nabuhay siya. Tapos nung may nabuhay, nilipat ko po dun sa mga nirecycle kong mga plastic, plastic cup. So ganun po yung ginagawa ko. Lahat ng plastic cup na nagagamit po namin, nire-recycle ko rin po yun. So ganun din po yung gawin ninyo para hindi na kayo bumili ng mga plastic. Mag-recycle na lang po kayo. Kasi may mga nagbibiling plastic, di ba? Pangtanim sa mga halaman. Pero ginawa ko, ang ginawa ko na lang, yun, inipon ko yung mga plastic cup. Doon ko na lang tinanim. So marami pa akong plastic cup sa bahay na paglalagyan ko. Kasi may mga ano pa ako doon eh. May mga buto pa ako ng mangga, tsaka avocado. So yun, balak ko rin pong itanim dito sa bundok. So hindi lang naman po kami nagtatanim dito. May mga nagtatanim din po dito. Yan. Si kuya, tatanim doon.
Tsaka dun sa banda ron. So may mga kubo rin po dito. Yan, mas maganda kasi kung ano, may kubo ka dito, may area ka na tataniman mo. Para syempre, yung area mo, aalagaan mo, di ba? Bibisitahin mo, i-check mo kung namatay ba or buhay yung mga tinanim mo. Mas maganda kasi yung ganun. So, dapat may mga kanya-kanyang area para maalagaan mo or maprotektahan mo yung mga <laughs> halaman mo, yung mga tinanim mo. Kasi may mga tao mapagsamantala talaga dito. Mapagsamantala na sinusunog nila. Hindi mo alam kung naiinggit ba sila or ayaw nilang may magtanim sa bundok. Yan. So marami rin talagang ano dito, walang puno. Mga nakakalbo. So buti na lang may mga masisipag din na mga tao na kasama po namin magtanim dito. So yan, mga kapitbahay po namin sila dito. <laughs> May mga ano na rin po sila dito, may mga kubo. Buti na lang at hindi masyadong mainit dito ngayon. Yan, so medyo makulimlim siya. Yan, kasi bago ako nagtanim, yan, kasi may tanim na ako doon. Nilisan ko muna ng damo. So kailangan ko alisin yung mga damo dito. Tsaka madali lang naman alisin para hindi nila matabunan yung mga halaman ko. Yan. Buti na lang madali lang alisin. Isang ano lang oh. <laughs> Isang hila ko lang eh. <laughs> Naalis na. Yan. So dito po yung tanim ko. Fire tree. Yan. Saka dito. Sana mabuhay. Kasi sabi ko sa mga kasama ko, ako yung magtatanim para mabuhay. Kasi pag ako yung nagtanim, nabubuhay po talaga. Kaya pinapabungkal ko lang sila ng lupa dun sa gilid. Para mamaya, ako yung maglalagay. Para siguradong buhay yung mga tanim ko. Yan. Yan. So yan. Bubungkal sila. Kasi paiikutan po namin dito ng fire tree. Yun. Hanggang doon. So ako naman, dito ako sa kabila. Pero kailangan alisin ko muna yung mga damo sa paligid. So mamaya na lang ulit.
I'm done!